Napagdesisyonan nga po namin na ililipat po itong C R. Nung una po, ang gusto po naming mangyari nila Papa ay medyo papalakihin po itong aming dating C R. Dahil maano po ito, maliit, makipot po. Dito po ang labahan namin nila Mama, mga kadilag, at si Mama ay naglalaba ngayon. Yun pong asinta nung C R ay yan. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay panibagong araw po sa pag-aayos po ng aming bahay. At ako po ay naririto sa likodan. Bali, magkakaroon po ng pagbabago dun po sa pinapaayos po namin. Dahil noon pong una ay yung C R po namin nasa sa loob. Ay parang sinuggest po ni Papa na parang mas maganda po yung C R po namin ay ilalabas. Gawa ng yung C R namin mga kadilag ay magiging ang pwesto ay dun sa may sala. Ay ngayon po, ito po ay ilalabas na nga yung C R at nagsisimula na pong gawin. Po ipupwesto yung C R po namin. Hindi na po dun sa loob. Ay nagpabor din po ako at parang maganda nga po na yung C R ay nandoon sa likodan. Saka maganda daw po sabi ni Papa at hindi aamoy sa loob ng bahay. Malawak din naman po yung labahan dito ni Mama kaya pwede pong ilagay yung C R. Ayan, naambon lang po. At ako po'y naririto sa may kalatala. <laughs> Nakain po sila tatay. Ayan po si Tala. Si Mama, ah, busy-busy. Naga, ay, sorry po. Naghahanap ng P V C. <laughs> May rhyme. Bay di po si Tala. Si Tala po ay magaling na. Wala nang ubo. <laughs> Wala nang ubo yata, Tita Yanan eh. Ay, may, may nung pa pala. <laughs> Pero hindi na ganayong kakawan. Yan po ay, oo. Suot na po ang kanyang bagong damit na outfit. Bali, ginagawa na po yung C R namin dito mga kadilag. At ako po ay pupunta sa hardware dahil bibili po ako ng P V C at saka po yung elbow na gagamitin po dito sa paggawa po ng C R mga kadilag. Tsaka tamang-tama din daw po, gawa ng doon po sa loob ng bahay, ay medyo matatagalan pa kung doon po ipupwesto yung C R. E kapag dito po sa likodan, ay kami po ay may magagamit na kaagad. Narito na po kami sa hardware ni Bibi, na doon po siya sa labas. Ito po ay bumibili na. Ayan. At kami po ay nakabili na ni Bibi. Dumaan din po ako dito sa bakery. Bumili na po ako ng tinapay pang merienda. Narito na po kami ni Bibi sa bahay at ito na po yung aming mga pinamili. Dali mo na dun sa likod. Ba, lalabas si tatay. <laughs> Lalaba.
Ayan, ako po ay tumatambay dito kala tatay at by December. Sana all, nag-change outfit na naman.
Mm.
Wow! Nakita tayo nagpalit na naman yan, honey.
Oo, nagpalit na ko.
Ganda ni Tala. Bagay sa kanya, tita.
Mm.
Ang kanyang dress. Yung pala may pantihan eh.
Oh, shit.
Maganda yung isa, yung hindi ganito ah.
<laughs> Di ba kles?
Oo, yung sa talangay, diba Tita Aris ng
Ang summer outfit yun. <laughs>
<laughs> Oh, maggala ka na, Lember. Magaling ka na eh.
Mm.
Bo, natikman mo na yung ice candy masarap?
<laughs>
<laughs> Yung ice candy ni ate?
Anong anong flavor? Munggo.
Munggo. Masarap naman, natural.
Natural.
Ilalagyan na po ng hollow blocks yung C R na gagawin. Dito po sa harapan naghahalo ng semento na ilalagay po doon sa C R na ginagamit po sa pag-aasinta. Ayan. At dito naman po sa loob ay tinatapos na po yung pagbabakal. Naka-lunch break po ngayon mga kadilag yung nagtatrabaho. At ako po ay katatapos lang maligo. Bali ako po ay naririto sa dati po naming C R. So yun, napagdesisyonan nga po namin na ililipat po itong C R. Nung una po, ang gusto po naming mangyari nila Papa ay medyo papalakihin po itong aming dating C R. Dahil maano po ito, maliit, makipot po. Ay kami po ay magpapaayos na din laang ng bahay. Ayan po, gusto po naming palakihan po sana ng kaunti. Tapos ay na ito pong kahapon ay tumawag po sa akin si Papa at sinuggest nga na ito pong aming C R ay ilipat doon nga po sa may likodan po ng aming bahay. At saka parang may mga napapanood din po ako yung sa mga pagpapagawa ng bahay, ganayon, ay yung C R kadalasan ay dapat po yung nasa mababa, kumbaga mas mababa dun sa flooring po ng bahay. Gawa ng hindi naman tawag dalangin na bumaha, doon po yung bagsak po ng tubig. Ay dito po kung ay kung dito po ilalagay ulit yung C R ay medyo mataas pa rin po. Kaya po tama po na inilipat nga po doon sa likodan. Bali ito po ang magiging flooring namin. Pagkatapos po ng uh, pagbubuhos ay ito po ang pinakang taas. So ito po, nakaano yung paa ko, tapos pag bumaba ay ganyan po. Kaya ito po yung matatambakan pa. Ito pong area na ito. Tapos dito po sa kusina ay may steps. At dito po sa paglabas po ng kusina namin, yan. Ito po yung pinagawa ko din noon na pinabubungan ko po para pinakang labahan po ni Mama. Ayan na nga po yung ginagawa. Bali, ang magiging sukat ng amin pong C R ay ito po ah. Yan pong inaasinta. Medyo lumuwak-lawak po kumpara po sa dati naming C R.
Ayan po. Kanila pong inaasintahan ng bago. Tsaka sa ilalim po ay lalagyan po ng bakal dahil medyo matagal na din po yung deposito. Ay sabi po ni Papa ay baka malugso. Kaya yan po ay babakalan po ng mga pinagputulan o yun pong mga dati din pong bakal. Pinakang purpose din po na yun ay yun nga, twenty-one days na hihintayin po namin yung matapos islaban. Ay para may magamit na daw po kami, sabi ni Papa, para hindi na po nakiki-C R kala tatay at medyo madami din po kami dito. Ay minsan nagkakasabay-sabay, ay pag dito ay may magagamit na din po. Kaya kahit po magdagdag ulit ng kaunting materyales pa ay ayos laang. At kung papalawakin din naman po yung C R doon sa loob, nung una po naming, yung una po naming plano, ay ganun din lang naman po. Kaya yan mga kadilag, dito na nga laang. Ito po, mababa po ang pwesto dito. Kaya yun nga, pag bumaha dun sa ano eh, dito po ang bagsak. Dito po ang labahan namin nila mama, mga kadilag, at si mama ay naglalaba ngayon. Yun pong asinta nung C R ay yan. Medyo mataas na din.
Much, much, much later.
Sibig na po yung mga nagtatrabaho mga kadilag. Bali alas kwatro na po ng hapon. At ito po ang nagawa dito sa may gagawin pong C R. Halos kalahati po yung naasinta. Ayan. Ito po yung pinakang magiging pintuan. At ngayon naman po mga kadilag ay papunta po ako sa likodan dahil ako po ay magdidikit ng apoy at mag-iihaw po ako ng pakoy na pangulam po namin ngayong gabi. Ito na po yung ihawan, tsaka po may uling po dito. Titikitan na lang po diyan ng apoy. At ito na po yung pakoy. Bali, kinuha ko na po ito sa ref dahil nilagay ko po kanina. Ito po ay binili ko kay Pulding. Ayan, yan po ay kanyang ano ah, binuhat. Sila Pulding po ay nagpapaupa sa pagbubuhat ng isda. Yan po yung kanyang kapartida. Malaki po ito, na pakoy. Mara po ay may dala-dala din na isda. Papaihaw mo din yan. Ulam ni tatay. <laughs> Papasabay daw po. Ano yan? Isdang pahak. Dahil may dikit na po yung apoy, ay nakasalang na po yung pakoy. Salang mo na din yung... Sinalang na din po yung isa pang isda kay tatay. Hapon na po mga kadilag, tamang-tama din ang pag-iihaw na ito. Saktong pagkatapos ay kakain na.
Ba, ito palang kalamansi ni tita ay may bunga na. Kasi maliliit pa. <laughs> Denver, may bunga na ang inyong kalamansi. Dito po'y parang may manok na nasa Moana. <laughs> Yan po'y sa kapitbahay. <laughs> Kakute. <laughs> Paypay ko po itong dahon ng kamansi. Ah. Binaliktad ko na po itong isa. Babaliktad din ko na din mga kadilag yung pakoy. At luto na siguro. Wow, laki. What? Aba, aba, aba. Gusto pang tarabakin ng manok. <laughs> Pinagbabala ka ng manok. Wala kayong manok na ipilay. Hmm, maamoy na. Update po sa iniihaw kong isda. Mukhang luto na po ito pareho, mga kadilag. Akin ang aahunin. Ayan, binigay ko na po yung kay tatay. Ayan po yung ulam niya. Tapos ito na din po yung sa akin na ilagay ko na. Kanina si Amarang nagbigay, tapos ikaw naman ang kumuha. <laughs> Si Chloe. Ito na po yung pakoy. Dinala ko na dito sa kusina. Kumuha na din po ako ng sausawan. Kakain na. Thank you, Lord. Kain po.
Mamaya, Miguel, matatapos na ako.
<laughs> Mm. Sarap.